So, good morning, good morning everyone. Good morning, good morning mga idol. So, yun. Nakarating na nga tayo mga lodi dito sa aking duty. So, trabaho muna tayo mga lodi. Kailangan lang natin mag sea trip buddy, mga lodi. Sea trip, situational report. Yan ang kailangan ng ating boss. So, ginagawa namin to everyday o araw-araw. Yun ang trabaho. Dahil para masiguro namin, masiguro na ang area talaga eh maayos at walang nakakapagtayo ng ano, mga kung ano-anong aktibidad dito sa loob. So, dahil hindi pa siya ongoing development, kaya wala pang sino man ang gagalaw sa aking mga lupain. <laughs> So yun oh, mga idol, yun lang. Then ano lang to, isa lang to sa mga area na maliit. So ito lagi yung ruta natin dahil ito yung ano lang, maganda yung kalsada. Yung ibang kalsada, yung ibang area kasi hindi napapasok dahil umuulan. So kailangan lang magpicture yung mga area tulad nito. Yan. Kailangan lang picturean yan. So yun. So ito hindi na to sa atin, itong area na to.
Masarap na mahirap ang duty ko, kaya lang dahil malayo yung iniikutan ko. So, ang masakit lang dito ay yung gas namin, sariling gas pa. So, ginagawan pa ng paraan, nagre-request pa kami ng aming gas allowance. So, sa ngayon, ako muna umikot dito dahil yung aking partner eh, nasa kabilang lupain. Dahil hindi namin kayang ikutin maghapon. Kaya, eto, maghahati kami. Kailangan hatiin ang lupain. So, ito pa. Isa pa to sa mga malawak na lupain. Ito yung kadalasan na tinatambayan ko lagi. So, yun lang. Magsisi-trip na tayo maya-maya. Punta tayo sa campsite.